Great day mga kaboses! Welcome sa Mga Kwento ni Pocholo, ang audiobook kung saan ang simpleng kwento ng ordinaryong Pilipino ay nagiging extraordinary sa puso ng bawat tagapakinig. Ako si The VoiceMaster at gaya ng lagi kong paalala, do not just be a voice, be a voice that matters. Kaya relax ka lang, makinig ng mabuti, at sabay nating tuklasin ang lakas ng kwento at ang kapangyarihan ng iyong boses. Ito ang Sa Gitna ng Lumipas at Paparating. May mga pagkakataong tila itinutulak tayo ng kapalaran sa mga bagay na hindi natin pinlano, mga taong bigla na lang dumarating, at mga sandaling parang sinadya ng tadhana para sa isang saglit na paggunita o muling pagdama. Gabi ng Disyembre tatlumpu't isa, sa isang engrandeng ballroom ng Club Fell, masaya ang sayawan, makislap ang mga ilaw, at punong-puno ng tawanan ang paligid. Ngunit sa gitna ng lahat ng ito, tila nag-iisa si Consuelo. Ilang sandali pa, nakasayaw niya ang isang lalaki, si Jaime. Matagal na niya itong kilala sa pangalan lamang. Ngayon, sa hindi inaasahang pagkakataon, nasa harapan na niya ito. Buong pangalan na, buong presensya.
Parang nakita na kita dati.
Bulong ni Jaime habang marahan silang sumasayaw. Napangiti si Consuelo, ngunit hindi siya tumugon. Sa loob-loob niya, alam niyang totoo yon. Dalawang buwan na ang nakararaan sa Miramonte, isang tahimik na bakasyunan sa tabing dagat. Doon niya unang nasilayan si Jaime. Isang sulyap lamang, ngunit tumatak. Hindi niya inakalang makakapunta siya roon. Ngunit dahil sa yaya ng kanyang kaibigang si Pura, nakalayo siya sa Maynila. Gamit ang kotse ni Pura, tinungo nila ang lugar. Pagdating nila, saktong paalis ang huling umukupa sa cottage na kanilang tutuluyan. At doon, sa isang maikling tagpo, nagtagpo ang kanilang paningin ni Jaime. Maputla ito, tila may dinadala. Bahagyang ngumiti si Jaime at tumango. Gumanti siya ng ngiti, bagaman hindi niya alam kung bakit tila napako sa isip niya ang ngiting iyon. Pagpasok nila sa cottage, saksakan ng gulo. Upuang yantok na magkakahiwalay, mga diaryong nagkalat, at mga sulat na lukot-lukot. Isa sa mga iyon ay napukaw ang pansin ni Consuelo. Liham iyon para kay Ernestina. At habang binabasa niya ang mga linya, unti-unti niyang naunawaan. Si Jaime ay nasaktan. Iniwan sa araw ng kanilang kasal. Sa halip na mag-honeymoon, mag-isa itong nagtungo sa Miramonte. Pilit pa rin nitong tinupad ang pangarap nila kahit wala na ang kasama. Mula noon, si Jaime ay naging bahagi ng isip ni Consuelo.
Kahit nang sila'y pumunta sa Baguio, kahit nang bumalik siya sa Maynila, si Jaime ay parang aninong hindi maialis sa kanyang damdamin. At ngayong gabi, sa salubong ng bagong taon, nagtagpo silang muli. Ngunit isang banggaan ang pumigil sa kanilang sayaw. At nang tumingala si Jaime, naroon sa harap nila si Ernestina, kasama na si Diego, ang lalaking pinili nito. Tahimik si Consuelo. Ngunit sa kanyang loob, may mahinang pagngiti. Hindi na siya ang babae sa liham. Hindi na rin si Jaime ang lalaking luhaan. May bago na silang simula. Pagbalik sa upuan, doon na nagsimula ang tuluyang pagkilala.
Ikaw pala yung nginitian ko noon?
Sambit ni Jaime, tila ngayon lang ganap na nare-realize ang alaala. Nang muling tumugtog ang orkestra, inimbitahan siyang muling sumayaw. Sa bawat hakbang, sa bawat titig, tila humuhupa ang alaala ng nakaraan.
Gusto mo bang lumabas tayo sa hardin?
Alok ni Jaime. Tumango si Consuelo. Sa labas, maliwanag ang mga bumbilya sa mga puno. May batang nagbebenta ng lobo at trumpeta. Bumili si Jaime at itinali ang isa sa kamay ni Consuelo. Nagtawanan silang dalawa. Para silang bata. Para silang bago. Tahimik silang naupo sa isang sulok.
Alam mo na siguro ang tungkol sa akin at kay Ernestina.
Ani Jaime. Tila naghahanda sa pagsisisi.
Alam ko na.
Tugon ni Consuelo.
Nabasa namin ang mga sulat mo, pero hindi iyon katawa-tawa. Isa lang yung patunay na nasaktan ka.
Tumango si Jaime.
Pero kaya ko, natutunan kong tanggapin at limutin.
Sa pagsapit ng alas dose, sabay nilang hinihipan ang kanilang mga trompeta. Masaya ang paligid, pero mas tahimik ang damdaming namamagitan sa kanila.
May hiling ka ba ngayong bagong taon?
Tanong ni Jaime. Nag-alinlangan si Consuelo, ngunit tuluyang sinabi.
Na sana malimutan mo na siya.
Ngumiti si Jaime.
Matagal na, kasama na siya ng lumang taon.
At ikaw?
Tanong ni Consuelo.
Ano ang hiling mo?
Simple lang.
Sabay tingin ni Jaime sa kanya.
Ikaw.
Tahimik si Consuelo. Ngunit sa kanyang puso, alam niyang iyon din ang kanyang hiling.
Sa ilalim ng ilaw ng lamparang dilaw, may batang tahimik nagbabasa ng himala. Mga pahinang may tinta ng kababalaghan, bayanit halimaw, ligaw na pag-ibig at kasawian.
Sa bawat
At diyan nagtatapos ang isa na namang kwento rito sa Mga Kwento ni Pocholo.
may aral at sigaw,
Ito si The VoiceMaster na nagpapaalala.
larawan ng tinglahi, masaya, magiting at
Voice is not just sound, it's power, it's purpose. Hanggang sa susunod pang mga kwento, kaboses.
ito ang mga kwento ni Pocholo mula sa comics ng ating mga lola't lolo. Mga kababalaghan, pag-ibig na wagas, superhero sa jeep, engkantong palabas. Walang C G, pero damang-dama mo. Mga kwento ng bayan, binuhay ni Pocholo.